Bakit nagkaroon ka ng connected entity violation sa iyong Facebook account at kung ano-ano ang mga dahilan? Tara, pag-usapan natin mga Lods. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay gawin mo na para ma-notify ka sa mga bago kong upload at paki-click na rin ng all sa notification bell para laging updated ka. Maraming salamat.
Welcome to Boz Phil YouTube channel.
Marahil nagtataka ka kung bakit nagkaroon ka ng connected entity violation kahit wala ka namang nakikitang violation sa iyong account. Dahil dito, ang iyong monetization ay apektado at hindi ka nakikita sa iyong mga content. Tatlo lamang ang nakikita kong dahilan. At ito ay una, maaaring technical error ng technology ni Meta o sa madaling salita ay glitch lamang. Pangalawa, maaaring meron kang konektadong pages, groups, and ibang account na nagkaroon ng seryosong violation, kaya nadamay ang iyong account. At ang pangatlo ay maaaring may pagkukulang ka sa pag-comply ng mga requirements na hinihingi ni Meta sa'yo noong time na kailangan nila ng verification ng iyong account. Kagaya na lang ng binigay sa akin ni Meta ng dahilan kung bakit ako nagkaroon connected entity violations. Pero sa aking kwento naman, ipinaliwanag ko na nag-comply naman ako sa mga hiningi ni Meta sa akin tulad ng pag-submit sa kanya ng documents na kinakailangan sa payout account ko, lalo na yung verifying identity at proof of account ng aking payout method. Siguro, noong una kasi, mali talaga ang ibinigay ko ng una kong verify, kaso nga lang, nakadalawang attempt ako, yung pangalawa na approved na, at success na yung verification ko. That was two months ago pa. Pero ngayon niya lang ako hinatulan, at yung unang attempt ko lang, binabasihan niya. Unfair sa akin, kasi ginagawa ko naman ang best ko na magiging maayos ang aking account at pages. Nakakadismaya nga lang, kasi effort at pagod mo sa paggawa ng content ay useless na. At yung kinikita ko at binigay sa akin ng mga stars galing sa followers ko ay masasayang lang. Pero anyway, hindi naman ako nagagalit. Nakakalungkot lang kasi matagal na ako nagko-content, hindi pa ako nakakasahod. Siguro, eto talaga ang kapalaran ko. Kaya inisip ko kung hindi ako papalarin sa Facebook, baka dito sa YouTube ang swerte ko. Nasabi ko sa sarili ko na mag-focus na lang kaya ako sa YouTube dahil mas madali at maganda dito ang kumita. Sa ngayon ko hindi ko pa alam ang tamang solusyon para sa aking account at kung paano matanggal ang connected entity violation ko. Hinihintay ko pa ang reply ni Meta sa akin.
Pero hindi na ako umasa pa. Nasa kanya na yon kung aayusin nila at wala naman akong nakikitang pagkakamali. Kaya guys, ingatan nyo na lang Facebook account nyo at huwag masyadong mag-expect kay Meta dahil baka ma-disappoint lang kayo. Kaya enjoy lang at dapat malinis ang iyong account. Subukan nyo din dito sa YouTube at baka dito din yung swerte mo. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa next video mga Lods.